Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Dalawa sa biggest names na hanggang ngayon ay free agent pa din ay ang triple-double king and former M V P Russell Westbrook at ang multi-time all-star, former number one pick and also dubbed as the next LeBron James Ben Simmons. Less than one month na lang nga at mag-uumpisa na ang training camp at wala pa din silang team sa N B A. At ayon nga sa iba't ibang sources, bukod na lang nga sa mababa ang interes o konti ang mga teams na interesado sa kanila, isa pa sa mga dahilan kung bakit hanggang ngayon ay bakante pa din sila ay ang demand nila sa sahod. Ayaw nga daw mga kaibigan ng dalawang to na tumanggap ng minimum na sahod. Sa palagay nga nila ay deserving pa din sila ng above minimum na kontrata. Well, si Westbrook ay posible pa dahil may mga games nga talaga na siya ang magiging dahilan ng panalo. Ang kanyang energy ay efficient nga mga kaibigan at nakakahawa ito. May mga games lang din talaga na masakit sa mata ang kanyang style of play. Ganun pa man, very decent point guard pa din nga siya off the bench na pwedeng tumayo bilang starter paminsan-minsan kapag may injury ang main point guard ng team. Subalit si Ben Simmons nga mga kaibigan, bukod sa injury prone siya at hindi siya magaling makisama sa kanyang mga kakampi, ang kanyang stats nga ay sobrang bagsak na. Hindi din siya nag-i-improve bagkus humihina pa nga siya. Kaya naman at this point ay maswerte na nga siya na may offer pa siyang natatanggap sa N B A. So ayun nga po mga kaibigan, wag na nga tayo magugulat kung mag-uumpisa ang susunod na N B A season na bakante pa din si Russell Westbrook at Ben Simmons. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? Ngayon ay tumungo naman tayo sa bad news para sa Los Angeles Clippers at sa Serbia dahil sa panalo nga ng Serbia kontra sa Latvia kung saan nagtala si Nikola Jokic ng thirty-nine points and ten rebounds. Ang kanilang team captain and World Cup and Olympic silver and bronze medalist ay nagtamo ng hamstring injury at ayon nga sa Clippers ay na-diagnose ito bilang ruptured hamstring muscle at nagkasundo sila ng Clippers na babalik na sa L A si Boogie para simulan ang kanyang recovery process. Hindi na nga siya sasama sa team ng Serbia para sa Eurobasket na ito. Ang simula ng N B A season ay sa October twenty-two at posibleng hindi pa handa dyan si Bogdanovic. Ganun pa man, dito mo na nga magagamit ang lalim ng inyong lineup kung ikaw ang Clippers. May Chris Paul, James Harden, Bradley Beal, Kris Dunn at iba pa sa kanilang guard rotations nga sila. So hindi nga kailangan magmadali ni Bogdanovic sa kanyang recovery process. Ganun pa man, unfortunate situation nga ito para sa kanila. Sila nga ang favorites mga kaibigan, ang Serbia, na magwagi ng ginto sa Eurobasket at malaking dahilan dito si Bogdanovic. Ngayon ay posibleng nasa taas na nga ang Germany sa mga betting odds dahil sa injury na ito ni Bogey. Si Jokic nga ay very accomplished player na mga kaibigan, subalit wala pa nga siyang medalya mula sa Eurobasket at World Cup para sa Serbia. Kaya naman kailangan niyang magkayod ng mas matindi upang maidagdag ito sa mahabang listahan niya ng mga achievements sa sport na basketball. Ano ba ang masasabi niyo tungkol dito?